Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga ay tuluyan na ngang dinala ito nga sila Tanggol sa correctional na kung saan nga ay dun sila makukulong ng panghabang buhay, at habang palabas naman sila nito ngang Hall of Justice na kung saan dininig ang kanilang mga kaso ay napakaraming reporters ang nakaabang sa kanila dahil sila nga ay nasentensyahan ng makulong ng twenty years or panghabang buhay na pagkakakulong di doon nga sa correctional na kung saan ay doon na sila ngayon ilalagak. At doon naman ay agad-agad na meron nga sumalubong sa kanilang isang uh, pahirap na sorpresa. At dito nga ay tinawagan nga nito nga si Olga ang isang nga uh, gwardiya doon, at uh, ito naman ay uh, nakausap din ito nga si Warden na tinanong nga kung nasaan na nga sila. At doon pa lang, bago pa lang makarating si Tanggol sa correctional ay talagang matunog na ang kanyang pangalan na siya si Tanggol ay makukulong ng panghabang buhay. Hindi pa nga nila nakikita at nakikilala kung ano ang itsura at kung sino si Tanggol ay kilalang kilala na agad ang kanyang pangalan. Kaya't pagdating doon ay talagang nagulat at talagang nagsisigawan ng mga tao pagkakita pa lamang kay Tanggol dahil sikat na sikat na ang kanyang pangalan doon dahil nga sila ang Batang Quiapo na talaga ng mga kinaiilagan ng karamihan sa Quiapo. Kaya't marami ang nagnanais na sila nga ay tuluyang makulong ng panghabang buhay. Baka daw sakaling magbago nga ang Quiapo. Ang Quiapo ay hindi na magbabago dahil yan na yon, nandyan na ang maraming mga halang ang kaluluwa. Kung kaya't huwag na kayong maggalit uh, kay Tanggol at kasama kanyang mga kaibigan dahil sadyang magulo na ang Quiapo. At dito naman ay makikilala nga ni Tanggol ang isang magandang dilag na sinasabi nga nilang bulaklak ng selda na kung saan ay aabutan siya ng isang tinapay at magpapasalamat naman itong uh, si Tanggol sa magandang dilag na ito nga ay sa tunay na pangalan ay si Ivana Ilawi. At ano naman kaya ang uh, magiging uh, role dito ng kanyang ng uh, bulaklak ng selda at ano kaya ang magiging uh, papel niya dito nga kay Tanggol? Ito kaya ay magiging isang uh, mahigpit na kalaban or magiging isang uh, mabait na kakampi ni Tanggol dito nga sa loob ng correctional, dahil ito nga nga Sinasabi nilang uh, bulaklak ng selda ay protektado ng mga pulis doon sa loob ng uh, correctional na kung saan ay talagang uh, alagang-alaga nga nila dito ang tinatawag na bulaklak ng selda. At ito po ang ating pakaabangan pa dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!